Akala nyo siguro hindi na kami nagsistray feeding, no? Pasensya na kayo kung late upload ah. Alam niyo naman sobrang busy namin. Pansin nyo din na panay post kami ng mga nire-rescue. O kaya yung iba naman nasa vet. Kaya ito, sobrang late na talaga. Ito nga pala yung last week. Nakita niyo naman na nag-live kami. At usual, kapag nagla-live kami, nandiyan na talaga si Alapan. Kilalang kilala niya na talaga kami. Alam na alam niya yung oras kung kailan siya kakain. Kahit na naaabutan namin siya na inaantok, nako, lalapit na lang yan bigla at nandiyan na para manghingi ng almusal. At kung ano-ano pa nga tricks ang ginagawa niya, nagpapalambing. Halatang gusto lang talaga mag-almusal eh. Alam na alam niya na special ang food niya. Kaya ayan, sobrang gana at ang dami niya rin talaga nakain ng araw na yan. At nako, mabisi lang kami saglit, nako, ni hindi man lang yan nagpaparamdam, biglang uwi na lang talaga yan. Eat and run. Nako, wala man lang talagang paglingon, no? Ito naman yung sumunod na pinakain namin. Kapag napansin nyo na karamihan kulay puti, doon yan sa may tindahan ng lugaw. Karamihan kasi ng mga aso doon kulay puti. Kaya kahit alam namin na kahit papano napapakain sila doon, kapag once na lumapit sila doon sa pwesto namin, automatic pinapakain talaga namin sila. At ito naman yung tatlo, yung Weberbers. Sabay-sabay talaga yan sila pumupunta sa pwesto namin at sabay-sabay din namin sila pinapakain. Kaso may spacing lang talaga at para hindi mag-away-away. At ito naman, mga dayo lang talaga to. Tuwing linggo, nagja-jogging yan sila, kasama yung mga amo nila. At kapag napapadaan, napapastop over din talaga para mag- mag-almusal. At ito naman yung mga sumunod na pinakain namin. Ito nga ang kulay brown, bago lang sa paningin namin, kaya pinost din namin agad-agad para nga mapag-alaman kung meron ba may nagmamay-ari sa kanya. At ito naman si Tisoy, yung kulay pink yung ilong. Isa din siya sa aso doon sa may nagtitinda ng lugawan. At ito naman yung next na pinakain namin. Bago lang din to sa paningin namin at halatang halata nga na may mga babies siya at mama dog siya. Nakita nga namin ulit yung kulay brown kaya pinakain namin siya ulit. Pasensya na kayo kung nalilito na kayo sa mga kulay nila ha. Halos pare-parehas lang din kasi talaga. At ito naman, pagmamay-ari siya ng babae. Hindi ko alam kung nag-iikot-ikot lang ba sila sa lugar na yan. Nung araw lang din naman kasi namin sila nakita niyan. At naamoy niya talaga na nagpapakain kami, kaya ayan, binigyan din talaga namin siya. At sobra nga yung gutom niya at sobrang uhaw. Tuwang-tuwa nga ako kasi sobrang bibo niya at halatang batang-bata pa kasi gustong-gusto lagi ng laro. At ito naman yung next na pinakain namin, yung kasama lagi ni Alapan. At ito naman po yung kasama ni Beagle doon sa may nagtitinda ng gulay. Tuwing nagpapakain kami, lagi namin siyang dinadaanan. At sa dami nga na napakain namin nung araw na yan, nako, kinulang na naman yung dala namin. Kaya ayan, tamang timpla yung asawa ko ng wet at dry dog food. Hindi kasi pwedeng dry food lang dahil nga hindi sila lahat sanay na kumain ng dog food. Kaya ayan, nilalagyan talaga namin ng wet food para maging malasa. At Ito naman yung time na nag-try kami na medyo umabante ng lugar na pagpapakainan. Bali, isa kasi sa mga follower namin na nagsabi na kung pwedeng madaanan namin. At sinend niya naman yung location at napag-alaman nga namin na malapit naman doon sa pwesto namin. Kaya ayan, dinaanan namin sila. Nakakaawa nga dahil halatang halatang wala naman nag-aalaga sa kanila at pagala-gala lang. Bukod pa doon, nakakatakot kasi sobrang dami talagang sasakyan na dumadaan sa lugar na yan. Ayan na kasi yung pinakapalabas ng Manila. Kaya mga malalaking sasakyan talaga yung dumadaan dyan. Ito ngang isa, sobrang galisin na oh. Halos wala na siyang balahibo. Pero sa ngayon kasi, ayan pa lang yung kaya namin gawin na mapakain sila. At ginawa na rin namin na tuwing linggo, tuwing magpapakain kami, dadaan na rin kami dyan. Nung mga time na nga yan, hindi namin alam kung magkakasya pa ba yung dala namin. Kasi nga, sobrang dami na namin napakain nung araw na yan. Eh may mga iba pa kaming dapat daanan. Mabuti na lang din talaga at may mga extra kaming dala. Kaya nabigyan namin sila. Ito naman yung aso dun sa may naghihilot. At kasama niya nga itong sobrang cute na to. Sobrang liit niya, no? Pero naku, masungit yan. Tahol ng tahol. Pero hindi niya naman matiis. Tuwing nakikita niya kami nagpapakain, kahit tahol ng tahol yan, lumalapit pa rin yan at nanghihingi ng pagkain. At ito naman yun doon sa may bukuhan. Ito nga pala yung matagal na namin pinapakain, na botsyog na botsyog na. Tuwing dumadating kami, bukod sa gusto niyang kumain, naku, gustong-gusto niya na pinipet siya. Yung harot talaga, naku, ikaw ang susuko sa kanya. At kasama na rin dito yung mga ibang aso doon sa may nagtitinda ng pakwan. Alam ko karamihan sa inyo kapag napapadaan dito sa may Imus Tokwahan o dyan sa lugar na yan ng Medisyon, makikita nyo rin sila at kaya sana kung may mga dala kayong ekstrang food o tubig, sana maabutan nyo rin sila. At kasama na dito sa pinapakain namin, yung mga pinapakain ng papa ko ng mga pusa. Nakabukod talaga yung pagkain niyan nila, cat food talaga. Nagtatabaan na nga lang sila, no? Pwera usog dahil kahit papano, ang gaganda na lang din talaga ng pangangatawan nila. At lumaki na lang din talaga sila sa lugar na yan. Laking pasasalamat nga namin dahil wala namang nananakit sa kanila. At syempre, yun naman ang lagi namin pinagpapasa Diyos na sa lahat ng mga stray o mga aso na pinapakain namin, kung hindi man natin sila mabigyan, sana wag natin silang saktan o pagtripan. At ang pinakalas naman namin na pinapakain, yung sa may sea oil, ayan nga si Pogi oh, hindi na makapaghintay. Ito naman si Cutie, at ito naman si Chiki. Nako, tignan nyo si Chiki oh, kahit mukhang skinless longganisa yan. Dati, akala nga namin hindi siya makakasurvive kasi nako, parang sobrang malnourished. Pero tignan nyo naman, ang gaganda na ng mga pangangatawan nila. At ayan, sabay-sabay din sila kakain. Habang kumakain nga sila niyan, tinatawag na ng papa ko si Muning. Siya naman yung pusa doon sa may sea oil. Marami nga siyang kinakain ng araw na yan. Marami nga siyang kinakain tuwing pumupunta kami dyan at iniiwan pa namin ang pagkain dahil nga kakapanganak niya lang.
Alam ko, namimiss niyo yung mga pag-upload namin ng mga pagsi-stray feeding namin. Pasensya na kayo ah, pero minsan talaga hindi na rin talaga namin alam kung ano yung mga uunahin namin sa dami lang din talaga ng ginagawa namin. Huwag po sana kayo magsawa na sumuporta at manood ng mga videos namin. Salamat po!